Exhaust fan na ceiling mounted. Nagalaw ang LC niya o blower. Subukan natin dito sa aking testing area na may start stop na merong wattmeter at wala. Deadma. Bokya. Buda. Dedo. So, ayaw niyang gumana. Ito nga pala ay brand na Royu. Model REFCO3/10. So, itong tutorial natin, kapares lang din to ng mga wall mounted. Okay. Pag ayaw umandar ng motor, ano ang problema? Siyempre, ang una nating suspect ay capacitor. Buksan natin ang bahay ng capacitor at i-check natin. So, yan ang typical talaga na problema. Kaya i-check natin. Nandito yung capacitor niya. Meron tayong 1 UF na capacitor. Tanggalin natin at i-test natin. Para makapag-test tayo ng capacitor, kailangan natin ng tester na may capacitance. Kapares nito. Tester nyo may ganyang symbol ay kaya niyang mag-test ng capacitor. Select lang natin siya sa range ng farad at itest natin. Meron tayong 578 nanofarad. So bagsak na to kasi ang 1,000 nanofarad ay 1 UF o 1 microfarad. Kung meron kayong pamalit na capacitor, so testingin nyo lang, same value o may konting diferensya, okay lang yan. Tapos testingin ulit. Pero kung hindi pa rin gumana, ay pagpatuloy natin ang video. Ang video na ito ay handog sa atin ng PCBWay. Ang PCBWay ay manufacturer ng printed circuit board sa China. Sa halagang $5 ay makaka-order tayo ng 10 printed circuit board sa unang order natin. Bukod pa dito ay meron din silang PCB assembly, 3D printing services at CNC services. Kaya't kung may proyekto tayo, printed circuit board man yan o 3D printing, ay pumunta lamang sa pcbway.com. Pero kung bibili pa lang kayo ng capacitor o wala kayong pamalit na capacitor ay mas mainam na i-check nyo muna ang winding. So dito, tanggal ko lang yung isang wire at i-test natin. Meron siya tatlong wire galing sa motor. Bali apat kasama yung green, yun yung ground. Unahin natin to, tanggalan natin ng linya ng capacitor. Nakaset lang tayo sa resistance. Automatic tong tester na to. Meron tayong 2.1 kilo ohms o 2,100 ohms. Magandang senyales yan. Pero ilipat natin yung isang paa dun sa isa. Ito yung nasa neutral, yung kulay brown. At meron tayong open o wala. Ngayon, negative tayo dyan. Ngayon, lipat natin sa kabilang paa at Open pa rin. Wala tayong reading. Ibig sabihin, itapon na natin tong motor na to. Kasi kahit palitan natin to ng capacitor ay wala na tong pag-asa o hindi rin siya andar. Bakit natin nasabi na wala ng pag-asa? Kasi kung titingnan natin ang wiring diagram ng single phase ng motor na ganito, ay ganito lang siya. Meron siyang run winding, auxiliary winding, tsaka yung run capacitor natin. Ayan din yung color coding, tinama ko rin. Meron tayong kulay brown, kulay violet, at kulay blue. Ayan yung color coding ng motor natin. Pero nung tinest natin siya, sa kulay violet tsaka kulay blue, dito rin nakakabit yung ating capacitor. Meron tayong na-reading na 2.1K ohms. Tapos nung nilipat natin sa brown, yung isang linya ay 0 na siya o open. Pero kung titingnan natin, brown tsaka blue yan, ibig sabihin yan, tong brown na to tsaka tong blue na to, dapat marireading natin to. Kaya dapat may reading tayo dyan. Ganun din sa kabila. Brown tsaka violet, dapat may reading tayo dito. Pero kung violet tsaka blue, meron tayong reading na 2.1K ohms. Ibig sabihin, nare-reading natin itong winding na to, tumawid siya dito sa blue. So dapat wala rin tayong ma-reading dito kung meron tong sirang coil o open na coil. Kaya isa lang naisip ko dito, baka meron tong thermal fuse. Kaya wala tayong nare-reading sa brown. Kaya ang magandang gawin natin, buksan muna natin, hindi ako sigurado. Pero buksan muna natin to, kalasin natin ang motor. Baka may pag-asa pa. Meron tayong tatlong tornilyo dito sa harapan. Tanggalin natin lang yan. At yan, napakalinis niya. Parang galing basurahan. Saan kaya napalaban to? Okay, tanggalin natin tong nut na to. Gagamit lang ako ng 12 mm na socket. Tapos dito sa motor, meron tayong makikitang 6 na tornilyo. So dalawa lang dyan ang mounting. Para malaman nyo kung saan, check nyo yung likuran. Sa likuran meron siyang nakabaon na nut. Yan dalawang yan ang mounting. So pagtanggal natin yung dalawang yan ay matatanggal na yung motor na yan. Okay. So ingat lang tayo baka mahulog yung nut sa likuran. Pagbalik natin, hindi na siya sumikip. O mas maigi kunin na natin yung nut. Kagaya nito, naghanap na to ng ligo, kaya dapat tanggalin na yung nut na yan. O itabi na. Okay, nilinisan ko lang itong motor. Meron pala tayong diagram dito sa motor. Ang model ng motor ay YYHS30. At makikita natin yung kulay brown, no? May square. So may fuse talaga tong motor na to. Buksan natin. Pero bago tayo magbukas, syempre, markingan muna natin para alam natin kung saan tayo babalik. Tanggalin natin tong shear clip dito o yung stopper ng blower. Sisikwat lang yan ng screwdriver. Dito naman sa apat na bolt niya, meron tayong 8mm na nut, tsaka Phillips screwdriver. Tanggalin lang natin yung apat na yan. Yan, tanggal na siya. Simple lang to, ipupokpok lang natin, dandan lang. Pokpok lang natin, pasubsob. Kaya bubuka na yan, kusa. Okay, tulak lang natin to. Alalayan natin yung wire. Baka mapiktal. Naku po. Tanggalin ko nga to. Ba't ba nakabull to? Sino ba nag-bull nito? Kala ko kasi palit capacitor lang eh. So, busig type pala to. Napakakinis pa nung loob niya oh. Ito yung rotor niya. Napakakinis pa. Walang tama o walang sign ng sumasayad siya sa stator. Okay. Itong proseso na to na ang magdidikta kung tatapon natin to o hindi. Kasi meron tong disgrasya talaga. So, doble ingat kayo dito. Kasi pag napiktal yung magnetic wire, ang hirap ibalik niyan. So, dahan-dahan proseso lang to. Okay? Sundan natin yung brown na kable. Ito yung pinaka-common natin. Dito siya nagpunta. Oh, meron nga siyang kulay black dito. Posibleng ito ang thermal fuse. Dahan-dahan lang tayo dito. Naku po. Ayan, matibay yung tali talaga nila. Ibang klase tali. Hindi ko puputulin lahat ng tali. Yung sa dulo lang. At dikit na dikit na siya, oh. Grabe, ang dikit nito. So, nag-init talaga to. Ayaw niya matanggal. Dikit na siya. Mukhang positive ito ang thermal fuse. At ang problema natin, nakasabit yung isang magnetic wire, oh. Magnetic wire ng kulay blue. Delicates. Tanggalin natin to. Mukhang cover lang to ng paa. At ayun. Ayun ang kinakatakot ko. Napiktal yung dalawang magnetic wire sa isang paa ng thermal fuse. So yung dalawang yan nakakabit sa isang paa ng thermal fuse at yung isang paa ay nakakabit sa kulay brown na wire. Okay, so problem. Gagamit ako dito ng silicone wire. So ang silicone wire ay high heat. Tamang-tama lang sa mga ganito yan. Maiksi lang at duduktong natin to dun sa dalawang magnetic wire na galing sa thermal fuse. Ang magnetic wire, kahit ganyan kanipis yan, meron niyang insulation. Ang pantanggal ng insulation yan ay lighter. Susunugin lang natin konti para masunog yung manipis na insulation niya. Kung hindi, hindi yan kakapit ng maayos sa panghinang natin. Hinang lang natin itong silicone wire sa dalawang magnetic wire na yan. Tapos lalagyan ko siya ng heat shrink tube.
Ngayon, ang gusto ko dito ay testingin kaagad. Dahan-dahan lang tayo, baka mapikta lang ating magnetic wire. So, ilang beses na ako nag-repair nito sa electric fan yung mga ganito. Pag nabubuno talaga yung magnetic wire o napiktal, wala na. Finish na. Kaya ingat tayo. So, ayan. Isang linya tsaka yung ating bagong wire ay 578 ohms. Beautiful. Lipat natin sa kabilang wire. Sa kabilang wire, meron tayong 1.5 kilo ohms o 1,563 ohms. So, i-secure na kagad natin to. Gagamit lang ako ng cable tie na maliit para masigurado natin walang problema. Test ulit. Ngayon, katumbas to na binaypass na natin ng thermal fuse. Pero, lalagyan ko pa rin to ng thermal fuse. Ganito ang paglalagay ng fuse. Meron akong fuse dito na hindi siya square. Ito ay 2 ampere, 116 degrees C, 250 volt. Yung tinanggal natin na kulay black, meron din siyang rating. Malabo nga lang, ang rating niya ay 130 degrees C, 2 ampere, 250 volt. So, mas maselan pa tong papalit natin, okay? Ihinang ko lang siya sa black na wire at maglalagay ako ng isang wire na duktong sa kabila. Ito silicone wire din tong ginamit ko. Hinang lang yan, mabilisan lang hinang nito, baka pumutok yung fuse. Tapos, shrinkable tube ulit o heat shrink tube. I-cable tie ko lang ulit to dito sa gilid na nakadikit sa winding yung thermal overload natin. So sa ganitong sitwasyon, maganda talaga may thermal overload kasi kagaya niyan, itong mga exhaust fan na to, hindi ito basta-basta napapansin na tumirik na. So yan ang magliligtas sa atin. Testerin ulit natin kasama na yung thermal fuse. Meron tayong yung 2.1 kilo ohms natin ay hindi na bago. 1.5 kilo ohms. Beautiful. At 578 ohms. Perfect. Takpan na natin to. Pero bago natin takpan, pagkakataon na natin tong lagyan ng langis sa kanyang bushing. Patakan lang natin to ng langis. At assemble na tayo. Ang haba ng wire ko, mamaya ko na puputulan yan.
Okay, so na-assemble na natin siya. So pag malambot siyang ganyan, pag medyo matigas, tuk-tuk-tuk-tukin nyo lang konti patagilid kasi mag-a-align ng kusa yung ano niyan eh, yung bushing niyan eh. Okay. Tapos, bibili lang ako ng pamalit na capacitor.
A few inches later.
At nakabili na ako ng capacitor. Ang dami kong pinuntang local shop dito sa lugar namin. Wala silang 1 microfarad. Puro 1.2 lang ang pinakamababa nila. So, pwede na yan. Kaya, yan ang kakabit natin. Tapos, wala siyang wire. Hinangan ko muna ito ng wire. Tapos, assemble na kaagad natin at testingin. So, ayan. Nilagyan ko lang ng wire ng capacitor at heat shrink tube ulit. Assemble na natin to. Tapos, nga pala nalinis ko na yung kaha nito. Sa paglilinis ko ng kaha, pinressure washer ko to. Sobrang dumi talaga niya. Pero yung isa naming exhaust fan, sinabay ko na sa paglilinis yung wall mounted. Kaso mo nga lang, yung wall mounted pala, kailangan kalasin yung wire para malinis ng maayos. O kagaya nung ginawa ko, pinressure washer ko. So dahil sa kapal ng dumi, tinanggal ko yung wiring. Sa pagtatanggal ko ng wiring na yun, ibang brand yun, yun ay Omni. Pero parehas lang sila ng wiring. Pati nga capacitance eh, nagtataka ako mas malaki ng konti yung motor na yun. Capacitance ng capacitor, parehas lang sila, 1 UF. Kaya umorder na ako online ng 1 UF kasi mahirap nga maghanap eh. Dapat talaga pag mahilig tayo mag-repair, meron tayong mga stock nito eh. Tapos ito ay Omni brand, walang tatak yung motor niya, may model number lang, walang diagram, pero parehas ng color coding ng dito kay Royu. So ibig sabihin, parehas na parehas lang sila ng wiring. So dapat pala alam din natin to kagaya sa kaso nito, kailangan natin siyang linisin, kailangan natin tanggalin yung motor, i-disassemble para malinis ng maayos. Okay?
Okay. So ayan, assemble ko na. Kung paano natin kinalas, ganun lang din pabalik at subukan na natin. So ayan, nakasaksak na yan. Nandito tayo sa ating start-stop testing area na merong watt meter. Start lang natin dito sa ating pindutan. Galing, beautiful. Meron tayong 24 watts. Lakas ng hangin niya. So okay na tong exhaust fan na to, nabuhay pa. Capacitor lang ang sira, tsaka nag-open ng thermal fuse. So para maiwasan natin na mangyari to sa exhaust fan nyo o sa ibang demotor nyong gamit, kapares nito, ay lilinisin natin palagi. So tingin ko to nagdumi talaga maigi. Bago nasira na yung capacitor, pilit pa rin pinapaandar, ayan, nag-open na siya. Buti merong thermal fuse. Kaya mas maganda pa rin papalitan natin ng thermal fuse. Okay? Kapares ng ginawa ko sa wall pa kanina, yung nilinis ko siya, chinek ko na rin yung capacitor niya. So good na good naman yun. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. At maraming maraming salamat din sa ating sponsor ng video, ang PCBWay.